Kung gumagana lang ng tama ang ating mga institusyon, so halimbawa, yung ombudsman, o kaya yung mga korte natin, even the prosecution service, ano, yung ating D O J, kung gumagana yan ng maayos, if our institutions are working well, hindi na kinakailangan magkaroon pa nitong independent commission na ito. Kung yung C O A natin ay matino, hindi na dapat kailangan na magkaroon ng I C I. The fact na, na itinatag itong I C I is a clear demonstration of the failure of our institutions to go after the corrupt.
Uh, Doc, hindi po ba ginagastos din ng mga korap yung pera nila? Halimbawa, di ba, mga limpak-limpak yan. Hindi gumagalaw, nakakatulong din sa ekonomiya.
Isa sa mga dapat na imbestigahan ng uh, I C I, no, itong uh, tinayo ni Marcos Junior na uh, independent, di umano'y independent, no, Commission for Infrastructure, is kung itong mga pera na nanakaw, no, mula dyan sa mga flood, uh, in-estimate natin for over the period of many years, baka umabot na ito ng mga trillion, trillion peso, piso na ito, no? Kung ito'y nailabas, Admar, ng bansa. No? Kasi sa punto mo na kung naigastos yan sa Pilipinas, eh masasabi natin na baka na-count pa yan as part ng ating gross domestic product. Kasi halimbawa, kung yung corrupt na politiko nagpatayo ng building o bumili ng lupa, no, ng lupain, ang hirap, Admar, kung nailabas yung pera. So halimbawa, yung mga pera na yan eh napunta sa, sa ibang bansa, pinambili ng bahay. No? Uh, halimbawa, bumili sila ng bahay sa, sa Estados Unidos o meron silang bahay sa Espanya o kaya sa Cayman Islands, hindi ba?
Sa Europa. Sa Europe, oh. Oh, pwede. Mm.
So dapat i-check din nila ng, ng I C I. Napaka, napakalaki ng magiging, ng magiging trabaho nitong I C I na ito kung seseryosohin nila, tututuhanin nila yung trabaho. Napakalawak nito. At sa palagay ko, no, given yung, yung amount, no, of, of corruption, the amount of money that is involved in this uh, corruption, I, I think uh, kukulang kulang yung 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 I C I na yan, ano, in terms of capacity to actually go after. Kasi anong nangyari, alam mo, Admar, ito, kung gumagana lang ng tama ang ating mga institusyon, so halimbawa, yung ombudsman, o kaya yung mga korte natin, even the prosecution service, ano, yung ating D O J, kung gumagana yan ng maayos, if our institutions are working well, hindi na kinakailangan magkaroon pa nitong independent commission na ito. Kung yung C O A natin ay matino, hindi na dapat kailangan na magkaroon ng I C I. The fact na, na itinatag itong I C I is a clear demonstration of the failure of our institutions to go after the corrupt. Diba? So, kumbaga, itong I C I na ito, sa palagay ko, ito'y isang, uh, kumbaga, eh, teatro ito, no, ni Marcos Junior para ipakita sa tao na meron siyang ginagawa about corruption. And by the way, no, since napag-uusapan na rin natin itong I C I na ito, nakakalungkot na hindi po public yung kanilang mga pagdinig. No? Dapat sana may mga aspeto ito na ginagawa nilang public. The, the fact na many of these personalities na kanilang inimbita ay nag-appear na sa Senado, nag-appear na sa House, uh, mga hearings, no, about uh, uh, corruption sa flood control projects, eh dapat magkaroon sila ng public hearing. At mari, kumpara ko ito, no, itong commission na ito, doon sa itinatag na Agrava Commission nung tatay mismo ni Marcos Junior Kung maaalala ninyo, no, Admar, siguro, hindi ka pa pinapanganak noon, kayo ni na Almar, no, hindi pa kayo pinapanganak nung panahon na na-assassinate si uh, Ninoy Aquino. Nagtatag si Marcos Senior ng Agrava Commission to investigate the uh, assassination. Alam mo ba, yung Agrava Commission held one hundred forty-six public hearings, one hundred forty-six. And uh, sa iba't ibang lugar pa yan sa Pilipinas, ano? Bakit itong I C I, nagtatago sila doon sa isang building, sa kung saan man dyan sa Maynila, ano? Kung saan man yung lugar na yan, bakit sila nagtatago? That I C I should conduct their investigations in public, considering the scale of corruption that is involved, no? Na, na pinakamalaki uh, sa kasaysayan ng ating bansa. No? If proven, no? Talagang napakalaking amount sa pinag-uusapan natin, Admar. At nakakahiya na itong independent commission na ito, eh nagtatago sila, no, in terms of uh, kanilang uh, uh, investigation. So the question is, itong tanong ko dyan sa I C I na yan, no, ano bang tinatago ninyo? Sino ba ang inyong pinoprotektahan? Bakit ayaw ninyong mag-hearing na, na, sa, na in the public, no, para makita ng tao kung saan napunta yung kanilang pinaghirapang buwis? Alam mo, nakikita ko, Admar, dun sa I C I hearings, ano, yung mga journalist, nag-aabang lang sila dun sa labas eh. Kung sino yung iimbitahan. Tapos minsan mag, mag, magre-release ang I C I ng, ng sulat na iniimbitahan sa halimbawa kung sino mang personalidad. Doon lang nakakakuha ng impormasyon ang publiko through the media kung sino yung iniimbitahan nitong I C I na ito. Kaya kung totoo itong investigasyon na ito, no, if, if they really want to show to the public that they're doing something, dapat isa publiko nila itong mga pagdinig na ito. And of course, understandably, baka may mga aspeto dyan na kailangan executive session. Okay lang yon. Pero sa palagay niyo po ba, eh, lahat ng pag-uusapan ng I C I eh, kailangan i-executive session? I don't think so. Dapat po yan eh, isa sa publiko nila yung pagdinig na yan.